Meron ako nakita rito mga kaibigan. Ito, napapanood mo ba yung Tanggol?
Tanggol.
Oo. Kay Batang Quiapo. Ito, ito may mga batang ano. Saan ka? Batang ano ka?
Manila.
Batang Maynila. Saan sa Maynila?
Sa Paura.
Sa Paura. Yan, ang panlaban natin doon. O, di ba? Pakikita ko sa inyo. Ganun ka kalaki. Ganun ka kalaki.
Yeah, yeah.
Yan, oh. Anong height mo?
Four feet.
Four feet. Oh.
Good luck.
Good luck. <laughs> Ayan. Sana makita ka ni Tanggol at ikaw naman ang kalab ang uh, extra niya, no?
Awa.
Yan, marami sila, oh. Ilang kayong, ilang kayo?
Bali, walo.
Ha? Walo. Walo. Ito pa. Ikaw yung master? Kayo yung master? Hindi.
Ito yung master.
Ay, yan yung master. Kaya pakikita natin sa kanila. Ano pangalan mo ulit?
Romeo.
Si Romeo. Yan, Romeo. Yan. Ah, uh, Coco Martin. Baka naman, di ba? Ito, marami sila. Mga, anong pangalan mo, kuya?
A J po, A J.
Anong height mo?
three seven.
three seven. Yan, three seven siya. Ikaw, four feet. Sakto. Ito tong iba. Ikaw, kuya, anong pangalan mo?
Russell po, Russell.
Russell, anong height mo? Tayo ka nga.
Four.
four feet ka rin. Yan, four feet. Diba? Pasadong pasado ka sa Batang Quiapo. <laughs> Ikaw, kuya.
Akin po.
Ha?
Akin po.
Ang ilaw, ilang taon ka na?
sixteen po.
Ha?
sixteen.
sixteen. Bata pa. Lalaki ka pa? <laughs> Hindi, hindi. Joke lang, joke lang. Yan, no? Anong height mo?
One po.
four, four feet. Oh, ayan, no. Yan, ito siya, oh. Yan. Ya. four feet. Ilang taon ka na? sixteen? Ito si, si kuya. Ito, medyo, ilang taon na kayo, kuya?
fifty-six.
fifty-six.
<laughs> Fourteen.
Ah, anong height mo, kuya? Tayo ka nga. four ten. Yan. four. four feet. Ito, hindi na. Taga rito na sa amin. Ako taga Calatagan. <laughs> Ikaw taga?
Taga rito.
Taga rito.
Taga rito.
Caloocan. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Ano masasabi mo kay Tanggol?
Yo!
Yo, yo, Tanggol. Ikaw, ano masasabi mo kay Tanggol?
Sa'yo, Tanggol.
Ayan, good luck. Ano masasabi mo kay Baby Giant?
Sana magkita kami ulit.
Sana, ay, nagkita na ba kayo?
Di ba?
Hindi pa. Pag nagkita kayo, ano sasabihin mo sa kanya?
Apirang ko lang.
<laughs> Apiran mo lang. Ikaw, ano masasabi mo kay uh, Baby Giant?
Good luck, good luck. God bless.
Yan. Tropa yun eh, mga, mga ano, mga kaibigan. Ano masasabi mo kay Baby Giant?
Ah, good luck, ah, tropa.
Tropa. Yan.
Good luck sa iyo mga Karylle.
Yan. <laughs> Di ba? Eh, anong height mo nga, Ale?
Ah, four one po, four one.
four one. Yan. Thank you, thank you, kuya. Thank you. Ayan, first time ko lang maka magkaroon ng mga kaibigan na ganito. Ako nga pala si Daddy. Yan, taga rito ako sa Calatagan, Batangas. Ah, nakikita kami rito sa Balayan, Batangas. Sa may uh, McDonald's.